Trip nyo lang ako. Pabili na, pabili. Isang Mang Juan. Tingnan mo, oh. Pabili nga. Ano ba yan? Pasukin kita dyan. Pabili. Pabili, ate. Klase itong tindera na to. Pabili. Di talaga namansin eh. Bakit ganyan kaya sa customer mo? Bibili nga ako eh. Tingnan mo. May ganito ba kayo tindahan? Yung tindirang ganito? Pabili nga. Isang Mang Juan. Kung ganito lagi yung tindera ng tindahan, huwag na kayo bibili. Yan. Oh. Nagtinda pa kayo, hindi kayo nagbibinta. Ano ba, nagbibinta ba kayo o trip nyo lang ako? Pabili na, pabili. Isang Mang Juan. Tingnan mo, oh. Pabili nga. Ano ba yan? Pasukin kita dyan. Tingnan mo. Lumabas pa yung dila. Para dila ng bayawak eh. Ha? Tuwan-tuwa ka pa sa ginagawa mo. Pabili nga. Isang Mang Juan. Klaseng tindera to, ganito. Nung isang araw bumili ako dito, ganun din. Hindi mo ako pinapansin. Crush mo ba ako? Aha. Iyak ka rin.
Ah? Bakit mo ako? Bibili na naman ako ah. Oh, pabili na. Pasukin kita dyan. Siguro crush mo ako, no? Matagal na. Ha? Siguro matagal na crush mo ako. Eh, hindi mo ako binibigyan pag bibili ako dito kasi para matagalan ako dito. Kasi crush mo ako, no? Klase itong tindera na to. Ano na? Nagbibinta ba kayo? Hindi. Pabarangay ko kayo.